Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ma-enjoy ng mga Aries sa araw na ito ang mga bagong bagay at ngayong araw hahanapin ng mga Aries ang iba't ibang gawain. Sa araw na ito, ang moon at ang sun ay hindi nagkakasundo kaya merong dalang konting challenge ang enerhiya ng araw ngayon. At maaari rin na sa araw na ito mas motivated ka na gumawa ng mga pagbabago, i-improve ang iyong buhay. Maganda rin ang enerhiya ng araw na ito dahil mas mapansin ng ibang tao ang iyong talento. At sa araw na ito, magaganda ang impormasyon na papasok sa iyong isipan, mga impormasyon na malalaman mo. Maganda ang araw na ito dahil mas ma-enjoy mo ngayon ang iyong mga kaibigan at ang iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito rin, maaari na merong magandang sorpresa na darating sa iyo sa pamamagitan ng sulat o kaya email. At magiging progresibo rin ang takbo ng iyong pananalapi. Ang kalusugan sa araw na ito para sa mga Aries, kailangan maging maingat sa pabago-bagong panahon. Ngayong araw, merong mga Aries na naaapektuhan sa sinusitis, merong mga konting problema sa kanilang paghinga, kaya kailangan na maging maingat, lalo na ang mga Aries na merong mga problema, merong mga allergy sa alikabok. At para naman sa pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang iyong kapartner ay mas magkaroon ng karagdagang tiwala sa iyo. Ikaw rin ay magbibigay ng pabalik sa pabor na nakukuha mo sa kanya o kaya sa ibang tao. Maraming mga masasayang aktibidad sa araw na ito kung saan maaari na ikaw ay lumabas kasama ang iyong minamahal o kaya ikaw ay mapakilala sa kaniyang pamilya. At sa araw na ito, siguraduhin na hindi magmadali dahil mas maganda yung magkakilala kayo ng maayos. Ang mga single na Aries sa araw na ito ay ma-enjoy ang kanilang sarili kasama ang kanilang mga kaibigan at ang kanilang mga kapamilya. Ang career at pera ng Aries sa araw na ito ay maayos, maraming matapos na trabaho ang mga Aries ngayong araw at maaari rin na makatulong sa iyo ang iyong mga kasama. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na tanggapin ang mga responsibilidad na extra At ngayong araw, kailangan maging maingat sa iyong pananalita dahil maraming mga tao ang madali ka na ma-misinterpret, lalong-lalo sa trabahuan. At bantayan rin ang iyong investment, bantayan ang pera na pumapasok. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 5, 7, 11, 25, 33 at 41. Maganda ang enerhiya ng mga Taurus sa araw na ito dahil ngayong araw kayo ay nakakaroon ng karagdagang lakas ng loob at gumagawa rin kayo ng aksyon. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan, papasok ito sa iyong sektor kung saan ito ang magdulot sa iyo na mas maging ambitious ka ngayong araw, mas makapag-focus ka ngayon sa iyong performance, sa iyong trabaho at sa kung paano ka makipagkonekta sa ibang tao. At sa araw na ito, mahilig rin ang mga Taurus na makipagkompromiso para mapanatiling maayos ang isang pagsasama. Ngayong araw, malakas ang tensyon sa trabahuan, pero ang tensyon na ito ang magdulot sa iyo na mas maging palaban ka. Kahit na stress ka sa mga pagbabago, ngayong araw makapag-focus ka sa mga bagay na kailangan ng improvement at hindi mo masyadong maramdaman ang pressure sa araw na ito, Taurus, kahit na maraming mga tao ngayon ang magulo. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng tsansa na makahanap ng mga alternatibong pamamaraan, alternatibong gamot para sa mga minor illnesses na nararamdaman ng katawan. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, medyo hindi ka makapagbigay ng oras sa iyong kapartner dahil sa dami mong kailangang tapusin, dahil mas professional ka ngayon sa iyong mga commitments. Pero siguraduhin lang na makipag-usap ng maayos sa iyong kapartner para magkaroon kayo ng unawaan at hindi magkaselosan o kaya hindi magkatampuhan. Sa araw na ito, ang mga single na Taurus ay maaring mas busy rin sa kanilang trabaho at sa kanilang pag-aaral. Ang career at pera sa araw na ito ay paborable para sa iyo. Ngayong araw, mas seryoso ka na pagtuunan ng pansin ang iyong hanap buhay at sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging practical, lalo na ang mga Taurus na merong mga sideline jobs, merong mga negosyo, nag-iisip kayo ng mga magagandang marketing skills na makatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera. Maganda rin ang contacts mo ngayong araw at sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon rin ng karagdagang oras para sa iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 6, 19, 26, 30, 37 at 43.
Kailangang i-double check ang iyong mga gawain sa araw na ito, Gemini, lalong-lalo na sa trabahuan dahil mas prone ka ngayong araw na ikaw ay magkamali. At bantayan rin ang iyong mood sa araw na ito, madali kang magalit at mahalaga ngayong araw na i-enjoy ang iyong mga gagawin kasama ang pamilya. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos naman, mas sensitibo ka lang sa araw na ito, mas emotional ka at ngayong araw nagbibigay ka naman ng oras at pag-alaga sa iyong sarili. At maganda rin ang sakripisyong ginagawa mo para sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay hindi masyadong maganda. Merong mga dating relasyon na maaring manggulo sa araw na ito. Meron ring mga bagong relasyon na masimulan ang mga Gemini. Kaya ang iba ay parang nag-iisip pa lang kung paano makitungo sa mga tao rin na mahalaga sa kanilang kapartner. Maraming mga analysis sa araw na ito, maraming mga pag-check kung kayo ba ay talagang match ang inyong vibes. At sa araw na ito, meron ring mga dating kaibigan na maaari na magsurpresa sa iyo ngayon. Bigla-bigla na lang tatawag, bigla-bigla na lang na makipag-usap sa iyo o kaya kayo ay biglang lumabas. Ang career at pera ngayong araw ay maayos naman. Magaganda ang mga oportunidad na darating para sa mga Gemini. Merong good news ngayong araw. Merong mga tsansa na ang mga Gemini ay matawagan para sa interview. Ang mga job offer na hindi inaasahan ay maaring darating sa araw na ito nang dahil sa mga dating kakilala. At maganda rin ang araw na ito dahil ang pera ay katamtaman lamang pero maayos ang iyong pag-budget. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 18, 26, 29, 35 at 40. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Cancer ngayong araw. Ang mga Cancer ay magkakaroon ng lakas ng loob. At sa araw na ito, ang moon at ang sun ay hindi masyadong nagkakasundo. Kaya merong tensyon sa unang kalahati ng araw. Ito ang magtutulak sa mga Cancer na gumawa ng mga pagbabago, mag-obserba, maghanap ng mga mas maayos na plano. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang connection sa ibang tao, makipag-konekta ka sa iyong mga kaibigan, sa iyong social network, at maaari rin na merong mga special friendship na mabuo sa araw na ito. Ngayong araw, ang mga Cancer ay nagbibigay ng karagdagang tiwala sa kanilang intuition, sa kanilang nararamdaman. At maganda ang kalusugan ngayon ng mga Cancer dahil sa araw na ito, mahilig kayo na sabihin kung ano ang inyong nararamdaman, mas vocal kayo kaya ang ibang tao rin ay magbibigay ng kanilang pagmamahal sa iyo at paghanga. Maganda ngayon ang mga pananaw ng mga Cancer.
At ang iba lang na Cancer sa araw na ito ay medyo mas seryoso, lalong-lalo pagdating sa love life. Meron ring tsansa na ang ibang Cancer ay nagkakaroon ng problema dahil sa third party. Mahalaga na sa araw na ito, pakinggan kung ano ang iyong nararamdaman, ano ang bulong ng iyong puso. At sa araw na ito rin, wag rin basta-basta na bigla-bigla ka na lang maniwala sa kung ano ang mga sabi-sabi ng ibang tao. Mahalaga na ikaw rin ay magkaroon ng pruweba kung meron mang third parties na involved sa isang relasyon. Ngayong araw, ang mga single na Cancer ay mas focus sa kanilang trabaho, magkaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa inyong galing at mas independent kayo ngayong araw sa inyong mga gawain. Maraming mga oportunidad para sa inyong career ngayong araw. Maayos rin ang pagtrabaho ng mga Cancer kaya merong iba na maaring nag-aantay ng promotion at maaari rin na sa araw na ito maraming mga responsibilidad sa trabahuan na maaari kang ma-overwhelm pero magawa mo ng ayos ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 5, 20, 23, 30, 32 at 40. Malakas ang pangangailangan ng mga Leo sa araw na ito na magkaroon ng kasakasama o kaya isang tao na magbigay rin ng kanilang mga pananaw para makapag-isip ka sa kung ano rin ang side ng ibang tao. Sa araw na ito, medyo mas emotional ang mga Leo. Ngayong araw rin ay nangangailangan ka ng reassurance sa iyong mga plano at sa iyong mga ambisyon. Maganda ang enerhiya para sa iyo dahil progresibo ito, makatulong ito sa iyo na umunlad at magkaroon ng kalinawan sa kung anong tulong ang iyong kailangan galing sa ibang tao at malinawan ka rin sa iyong mga responsibilidad sa buhay. Ngayong araw, maganda ang karma ng mga Leo. Maari rin na sa araw na ito ay babalik ang lahat ng iyong mga pagtulong sa ibang tao. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga pananaw at sa araw na ito, marami ang gustong tumulong sa iyo. Ang kalusugan ngayong araw ay kailangan bantayan. Merong mga minor illnesses ang mga Leo at kailangan agapan ito agad-agad para hindi lumala. Meron ring mga Leo na maaring magkaroon ng sakit ng tiyan dahil sa mga junk food na kinakain. At meron ring iba na dahil sa stress. Marami ang stress sa trabaho, marami ang stress sa pamilya dahil sa pressure na magdala ng karagdagang pera, mag-perform at makatulong. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw para sa mga Leo, marami ang magbibigay ng second chances. Kaya sa araw na ito, merong mga magkabalikan, merong mga dating nagmamahalan ang maaari na manumbalik ang pagmamahal sa isa't isa. Meron ring mga nasirang pagkakaibigan ang maayos ulit sa araw na ito. Ngayong araw, mahilig ang mga Leo na magpatawad at kalimutan ang mga nangyari.
At sa araw na ito, ang mga single na Leo ay ma-enjoy rin ang inyong connection sa mga dating kaibigan, mga dating tao na binibigyan ninyo ng tiwala at nasira ito. Ang career at pera ng mga Leo ngayong araw ay magkaroon ng kaayusan dahil merong mga unexpected na pera na darating sa araw na ito. Maaring ito ay dahil sa ibang tao na merong utang sa iyo, meron ring iba na dahil ito sa investment at maaari rin ngayong araw makatanggap kayo ng good news. At maganda ang araw na ito para sa mga Leo dahil yung mga tao na akala nila ay hindi na talaga magbabayad ng utang ay magbabayad sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 18, 26, 29, 31 at 37. Mahalaga ang komunikasyon sa araw na ito, Virgo. Ngayong araw, maaari na ikaw ay magbukas ng iyong saloobin sa isang malapit na kaibigan o kaya sa isang minamahal. Sa araw na ito, ikaw rin ay magalit ng sobra at maaari na mailabas mo ang iyong galit, mailabas mo ang iyong frustration. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang support galing sa ibang tao. Medyo stressful ang trabaho sa araw na ito. Maaari na ma-overload ka, sobra ang pagod, kaya ngayong araw ang challenge ay kung paano mo panatilihin na maayos ang iyong mood para makapag-focus ka sa pag-improve ng iyong kabuhayan. At maganda ang mga impormasyon na lalapit sa iyo ngayong araw kaya ikaw rin kahit papano ay mas maging inspired. Pagod ka nga lamang pero magiging malalim rin ang iyong paniniwalang espiritual. At sa araw na ito, madali mong ma-manage ang iyong mga gawain. Ang kalusugan ngayong araw ay maayos rin. Malakas ang enerhiya ngayon ng mga Virgo. Merong mga trabaho na akala mo ay imposibleng matapos pero makumpleto mo ito sa scheduled na oras. At ngayong araw, mas maging energetic ka. At sa araw na ito, kahit napagod, ikaw ay mahilig na magmuni-muni sa ibang aspeto ng iyong buhay. Ang pag-ibig at relasyon ng mga Virgo ngayong araw ay maayos. Sa araw na ito, mas makilala mo ang mga fake na kaibigan, ang mga kaibigang plastic at nagpre-pretend na mahal ka at merong concern sa iyo. Ngayong araw ay maganda na i-ignore mo ang mga negativity at gumawa ka lang ng mga plano mo sa buhay. Meron ring mga tao na talagang mahal ka, pero ngayong araw kasi medyo masaktan ka sa iyong mga malalaman sa mga tao na plastic pala sa iyo. Ang career at pera ngayon ng mga Virgo ay maayos, mas sincere kayo sa inyong trabaho, mas nagsusumikap kayo, meron mang mga konting problema sa trabahuan pero ito ay hindi maging hadlang para sa iyo na gawin ng maayos ang iyong trabaho. Iwasan lang ang mga kontrobersya sa trabahuan, meron mga chismis na maaari na mas maganda na ikaw ay umiwas at hindi sumama sa mga kwento-kwento. At ngayong araw ay hindi maganda para sa mga investment kaya Relax ka lang sa araw na ito, i-enjoy mo ang iyong mga kaibigan at bantayan ang iyong pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 15, 18, 24, 33 at 40. Mas adventurous naman ang mga Libra sa araw na ito. Ngayong araw, swerte ang mga Libra sa inyong mga gagawin. At sa pag-ibig, maaari na makilala ninyo ngayong araw ang inyong true love. Maging maingat lang sa iyong pangangatawan dahil ngayong araw, maraming mga Libra ang maaari na magkasakit, sipunin o kaya lagnatin. At sa inyong kalusugan, okay naman ang mga mental wellness ninyo, maganda naman ang inyong mga pananaw. Kailangan lang na maliban sa iyong pag-iingat para hindi ka lagnatin, uminom rin ng karagdagang tubig para manatili kang hydrated. At sa araw na ito, malakas ang pasok ng impluwensya ng moon sa sektor ng iyong kaligayahan, kaya ang focus mo sa araw na ito ay sa mga bagay na importante sa iyo. At ngayong araw, marami ring impormasyon na makatulong sa iyong gumawa ng mas maayos na desisyon. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, happy ang mga Libra kasama ang kanilang mga kapartner. Maganda rin ang inyong mga personal relationships sa kaibigan, sa mga kasamahan sa trabaho, sa mga taong nakapalibot sa iyo. At ngayong araw, maganda at makatulong sa inyo ang kasiyahan, kaya ang mga Libra na nagkakaroon ng konting problema, maaayos rin ang mga ito. Ang career at pera ng mga Libra ngayong araw ay positibo. Sa araw na ito, ang mga Libra ay mahilig sa mga charitable work at nagbibigay kayo ng inyong oras, nagbibigay kayo ng commitment, tumutulong kayo kahit na medyo mahirap na sa inyo, kahit na nagkakaroon ito ng problema sa iba mo pang aspeto na kailangan gawin, pero ang iyong pagtulong ay nakakatulong rin sa iyo dahil mas nagiging happy ka at maganda rin ang karma na pabalik sa iyo. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 21, 24, 32 at 38. Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio, kayo ay makapagpahinga, makapag-relax. At sa araw na ito, ikaw rin ay mahilig na ibahagi ang iyong nararamdaman sa ibang tao. Ngayong araw, maramdaman mo ang sense of fulfillment dahil sa araw na ito, mas mapamper mo ang iyong sarili at sa araw na ito rin, ikaw ay nagbibigay ng espasyo sa iyong mga kaibigan at merong mga pag-ibig na magpa-disappoint sa iyo. Maaari na ang mga Scorpio na nagdi-date ay maaari na sa araw na ito ma-realize nila na hindi pala sila pareho ng mga pananaw. Meron ring iba na mataas ang inyong pagtingin sa isang tao tapos ma-disappoint kayo kasi meron kayong malalaman na hindi ninyo magustuhan. Meron ring ibang Scorpio na napre-pressure na dahil ang kanilang mga kapamilya ay palagi na lang silang itinutulak na magpakasal na, maghanap na ng asawa, maghanap na ng kapartner. At ang mga Scorpio naman ang nag-aantay ng mga tamang tao, kaya yung iba gusto lang nila i-enjoy ang kanilang pagiging single bago sila mag-settle down. Kaya sa araw na ito maraming mga makukulit, kaya bantayan mo ang mood mo, Scorpio. At sa ngayong araw rin, ang enerhiya ng sun at ng moon ay nagka-clash. Kaya iba-iba ngayon ang mga pananaw ng ibang tao. Mahalaga na makipagkompromiso, maging praktikal, at mahalaga na panatilihin ang iyong motibasyon. At sa araw na ito, i-manage mo ng ayos ang iyong mga relasyon sa ibang tao. Ang trabaho ngayong araw ay balanse naman. Mabigyan mo ng oras ang iyong personal na pangangailangan. Ikaw rin ay makapag-enjoy sa iyong trabaho. Sa araw na ito, mas maging impressive ang iyong skills. Maraming tao ang makapansin ngayon sa galing mo, sa iyong trabaho, sa kung paano ka rin tumulong sa ibang tao at magbahagi ng iyong kaalaman. At ngayong araw, bantayan ang pera dahil maaari na malugi ka sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 3, 14, 17, 21, 22, at 37. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong communication sector, Sagittarius. Kaya ngayong araw, mas maging curious ka, maganda ang kagustuhan mo na busy ang iyong isip, ang iyong utak sa araw na ito. At ngayong araw, ang iyong focus ay mapunta sa iyong trabaho, sa iyong kalusugan, at sa iyong connection sa ibang tao. At ngayong araw, iba-iba ang mga pananaw ng ibang tao dahil hindi nagkakasundo ang enerhiya ng sun at enerhiya ng moon sa araw na ito. Ngayong araw rin, ikaw ay mas ma-overwhelm ka ngayon sa mga pananaw ng ibang tao, kaya maganda ngayong araw na huwag masyadong mag-isip sa kung ano rin ang mga problema ng iba. Ang kalusugan at ang iyong pangangatawan sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw, ikaw ay merong effort na maging healthy at sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng tulong o kooperasyon sa ibang tao na magtagumpay rin sa kanilang gustong magbawas ng timbang. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Meron lang iba na medyo insecure sa araw na ito, hindi mapakali, hinahanap ang kanilang tiwala sa kanilang kapartner at sa araw na ito meron ding mga Sagittarius na nagkakaroon ng Cool off, yung hindi muna nag-uusap, hindi muna nakikipag-konekta sa kanilang mga mahal sa buhay. At ngayong araw, mahilig kayong mag-analyze kung ano ang inyong nararamdaman sa kumpiyansa ninyo rin sa inyong sarili at sa estado ng relasyon. Ang mga single na Sagittarius ngayong araw ay mahilig na mag-obserba sa mga taong nakapalibot sa kanila. Ma-enjoy naman ninyo ang inyong connection sa inyong mga kaibigan. Ang career at pera ng mga Sagittarius ngayong araw ay maayos naman sa araw na ito. Ma-enjoy ninyo ang inyong trabaho. Huwag lang masyadong mag-worry sa mga bagay na hindi mo kontrolado, lalong-lalo na kung ito ay problema ng management. At sa araw na ito, meron ring ibang Sagittarius na maaari na ma-promote sa kanilang mga trabaho. At ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 19, 21, 29, 30 at 32. Malakas ang kagustuhan ngayon ng mga Capricorn na gumawa o mag-create ng mga bagong proyekto. Sa araw na ito ay mahanap mo ang balanse at kapayapaan sa iyong personal at sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Kahit na maraming disturbo sa araw na ito, maganda ang iyong concentration sa iyong mga trabaho. At ngayong araw, maganda rin ang iyong kalusugan at sa araw na ito, kailangan lang bantayan ang mga kinakain dahil merong ibang Capricorn na maaari na magkaroon ngayon ng sakit sa tiyan. Ang ibang Capricorn na mahilig sa kape ay kailangan rin na mag-ingat sa araw na ito. Ang inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maayos. Ang mga single na Capricorn ay maaring makakilala ngayon ng isang tao na talagang matagal na ninyong pinapangarap. At mas maging adventurous kayo ngayong araw. Ito rin ay isang tao na paminsan-minsan ay mas gusto na payapa lamang at makapagmuni-muni. Maganda ang sparks ng mga pag-ibig ng Capricorn sa araw na ito. At ngayong araw rin, ang mga Capricorn na meron ng asawa, meron ng karelasyon, ay mas maging malalim ang inyong paghanga sa inyong mga minamahal at mas maging concern rin kayo sa kung ano ang kanilang mga pangarap sa buhay. Ang career at pera ng mga Capricorn ngayong araw ay maayos. Ang pera sa araw na ito ay maayos. Ang gastos ang kailangan bantayan, pero kahit papano ay nakakaraos ka rin naman. At kung meron kang mga kailangan na advice para sa iyong trabaho, sa mga kailangan mo na second opinion, ay humingi ng opinion sa mga taong iyong pinagkakatiwalaan dahil marami kang makuhang tulong ngayong araw, Capricorn. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 17, 22, 28, 29 at 38.
Positibo naman ang araw na ito para sa mga Aquarius. Ngayong araw, merong mahalagang trabaho ang para sa inyo, Aquarius. Kung ikaw ay naghahanap pa ng trabaho, maganda ang araw na ito dahil maaari na makakilala ka ngayon ng isang tao na makatulong sa iyo na maturo kung saan ka dapat mag-apply. At sa araw na ito, huwag masyadong magpahiram ng pera ngayong araw dahil maaari na hindi ito mabayaran o kaya ang taong ito ay maaari na lokohin ka. Kaya siguraduhin na ang binibigyan mo ng tiwala sa araw na ito, Aquarius, ay talagang mapagkakatiwalaan. Maganda ang kalusugan ng mga Aquarius sa araw na ito. Mas conscious kayo sa inyong mga kinakain, nagpa-practice rin kayo ng konting ehersisyo. Ang iba na mahilig sa diet ay magda-diet sa araw na ito. Yung ibang Aquarius naman ay medyo tinatamad. Alam ninyo kung ano ang makakabuti sa inyong kalusugan at mas magbibigay kayo ng pansin sa inyong mga kinakain. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito, Aquarius, huwag mong i-ignore ang iyong mga kaibigan dahil itong kaibigan na ito ay talagang concern sa iyo. Maaari kasi na merong mga aktibidad sa araw na ito at malate ang iyong kaibigan, lalo na sa mga family outing. Kaya ngayong araw, siguraduhin rin na ang stress ay kayang-kaya mong makontrol dahil maraming mga aktibidad ngayon kung saan ikaw ay maging masaya, pero marami ring mga tao ngayon ang magpabigat ng iyong isipan, kaya bantayan ang mga ito. At pagdating naman sa iyong career at pera, maayos naman ang iyong trabaho ngayong araw. Meron lang iba na hindi nagkakasundo sa kanilang mga pananalita, meron mga argumento sa trabahuan, kaya bantayan ang mga ito, lalo na kung ikaw ay nasa medyo alanganin na posisyon. At sa araw na ito, panatilihin ang kapayapaan ng iyong mga kasama at pakita mo ang iyong pagiging mabuti sa kanila at piliin rin ang mga tamang pananalita kahit na galit na galit ka na. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 21, 38, 39 at 41. Mas pribado naman ang mga Pisces na araw na ito dahil ngayong araw mas mahilig kayong magplano, mahilig kayo na mag-isip. At sa araw na ito, meron kang tendency na padalos-dalos ka sa iyong mga konklusyon, bantayan ang mga ito. At marami ring mga pangangailangan ng pasensya sa araw na ito. Merong mga Pisces na madaling magalit ngayong araw dahil sa dala na problema ng ibang tao. Ang pamilya sa araw na ito ay maaaring magkaroon ng mga magagandang aktibidad. Medyo busy ang mga Pisces at medyo na-ignore na ang kanilang pamilya. Kaya mahalaga ang balanse na pakikitungo sa iyong mga mahal sa buhay, Pisces. Makatulong sa iyo ang mga outdoor activities ngayong araw. Mas mag-enjoy ka rin kasama ang iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, protektahan ang iyong sarili. Merong mga Pisces na mas prone na magkasakit sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga medyo malamig na klima. At sa araw na ito, protektahan mo ang iyong sarili na hindi ka lagnatin, hindi ka sipunin.
At para naman sa mga Pisces, pagdating sa trabaho, ngayong araw maapektuhan ang iyong income at sa araw na ito, maaari na kailangan mong mag-focus sa iyong career kung ano ang mga positibong reflection mo, lalong-lalo pagdating sa balanse ng pera. Mahalaga sa araw na ito na panatilihin ang iyong enerhiya. Medyo mataas kasi ang pressure sa trabahuan at naapektuhan ang iyong abilidad para ikaw ay magtrabaho at para mag-improve ang iyong connection sa iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, mag-focus sa pananalapi at sa responsibilidad mo sa pamilya dahil maaari na magkaroon ng problema sa pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 5, 16, 32, 33, 37 at 40.